Magandang araw po sa inyo lahat. Ito po yung ating topic ngayon. Dapat maniwala ka may taong matuwid. Basahin natin sa Banal na Kasulatan. Sinasabi po dito sa Mateo 23:35, dahil dito, mananagot kayo sa pagpatay sa lahat ng taong matuwid mula kay Abel hanggang kay Zacarias na anak ni Berekia, na pinatay ninyo sa pagitan ng templo at ng altar. Meaning, dito po may mababasa po tayo na meron po talagang taong matuwid katulad ni Abel hanggang kay Zacarias. Meaning, mula doon sa Genesis hanggang sa panahon po ng Bagong Tipan, meron po tayong mababasang taong matuwid. At iyan po ang ating pag-aaralan ngayon. Okay, so sana po magkaroon po tayo ng idea at kaalaman dito sa Banal na Kasulatan. Huwag po tayong maniniwala sa mga tao nagsasabi na lahat naman ng tao nagkasala, kaya walang matuwid. Nagkakasala sila. Huwag ho ganun, no? Ang Diyos po ay nagtuturo upang isaayos ang isang tao. No? Ngayon, nakita natin dito sa kasulatan na mayroong mga taong matuwid. Pero meron tayong itutuwid naman sa ganitong mga komento. Basahin natin ito. Sinasabi niya, mula kay mahusay na aktor, ito po ang kanyang komento. Tunay ngang walang taong matuwid na hindi nagkakasala. Nakasulat na po yan, hindi na pwedeng baguhin pa. Kung sasabihin mo namang may matuwid sa lupa at hindi nagkakasala, pinamamalianan mo ang nasa talata, di ba? Ano ang paniniwala natin? Ang nakasulat o yung hindi nakasulat? Dahil matuwid ka, nagkakasala ka pa rin. Dahil sinasabi tunay ngang walang taong matuwid na hindi nagkakasala. Matuwid ka pero nagkakasala ka pa rin. So ito po yung ating ililinaw, no? Kahit matuwid ka, nagkakasala ka. Ibig sabihin, wala sa iyo ang katwiran ng Diyos. Kasi ang taong nagkakasala, hindi sumusunod sa Diyos. Ang taong sumusunod sa Diyos ay merong katwiran sa kanyang puso na ayaw niyang magkasala sa Diyos. Yun ang tinutukoy ng Diyos na matuwid. So, ibig sabihin, dapat pala tayo ding maniwala na merong taong matuwid. Pero doon sa talata ninyo na sinasabi doon, no, kung nakasulat man, pero may nakasulat din po na merong taong matuwid. Ngayon, ang atin lang babaguhin doon ang inyong pangunawa. Mali sa pangunawa po ninyo itong sinasabi po ninyo. Uulitin ko po, no?
Ang sinasabi po dito sa inyong komento, tunay ngang walang taong matuwid na hindi nagkakasala. Ibig sabihin, ito pong inyong kaisipang iyan ay kaisipan ng tao. Yang salitang iyan ay salita ng tao, no? Babasahin ko po para sa inyo, para ipalinaw, ipaunawa sa inyo ang talatang iyan. So wala po kayong ibinigay na talata. Nakasulat po nga po yon. So babasahin natin dito sa aklat po ng Ecclesiastes, no? Babasahin ko po yan para sa inyo, para maunawaan po ninyo na yung talata na inyong binabasa ay hindi nyo naunawaan. Babasahin ko po para maintindihan ninyo. Sa Mangangaral 7:20, sinasabi po diyan, wala ni isang tao rito sa mundo ang laging gumagawa ng mabuti at hindi nagkakasala. Sa ibang salin, basahin din natin bago natin ito bigyan ng pangunawa. Tunay na walang matuwid sa lupa na gumagawa ng mabuti at hindi nagkakasala. Ibig sabihin po ba, ito ba ang inyong ibig sabihin? Tunay ngang walang taong matuwid na hindi nagkakasala? Nakasulat na po yan at hindi na pwedeng baguhin. Mali po ang inyong pangunawa. Hindi po pwedeng baguhin ngayon. Pero ang pangunawa po ninyo, kahit na matuwid, nagkakasala ka pa rin. Mali po yan. Ang ibig sabihin sa ating binasang talata na ito po inyong katwiran ay ito. Basahin natin uli. Diba? Ito yung talata na mali ang inyong pangunawa sa talatang iyan. Yan po'y salita ng tao. Paano natin malalaman? Ituloy mo lang sa verse 21. Kaya sinasabi diyan, huwag ka rin namang makinig sa lahat ng mga salita na sinasalita. Baka marinig mong sinusumpa ka na ng iyong alipin. Sa isang salin, huwag mong pakikinggan ang lahat ng sinasabi ng tao at baka mismo alipin mo ang marinig mong nagsasalita laban sa iyo. Yan po ang ibig sabihin dyan sa inyong talata na ibinibigay. Bakit po? Ang sinasabi diyan, tingnan niyo ho, para maintindihan ninyo itong talatang ito na walang tao dito sa mundo. Tingnan mo, meron pong taong gumagawa ng katwiran eh. Yun po ay matuwid pag gumagawa ka ng katwiran ng Diyos. Sinasabi sa 19, no? Yan tayo umiikot sa talatang iyan. Higit na malaki ang magagawa ng karunungan ng isang tao kaysa 10 pinuno ng isang bayan. Tingnan po ninyo ha. Kahit pa yung pinuno ng bayan, kahit yan ay 10 pinuno na may hawak ng ganyan, di ba? Alam naman natin. Pag sinabing bayan, yan po ay halimbawa mayor, no? Siya lang ang namamahala. Kahit 10 mayor yan. Pero higit na malaki ang magagawa ng karunungan ng isang tao.
Pansin mo ba yan? Kaya dito sa verse 20, wala ni isang tao rito sa mundo na laging gumagawa ng mabuti na hindi nagkakasala. Eh kung ibig sabihin, kahit mayor yan, gumagawa ng kasamaan sa kanyang bayan. Mabuti pa nga yung isang tao na gumagawa naman ng na may karunungan. Ibig sabihin, mayroon pong taong matuwid. Hindi ibig sabihin kahit ikaw yung mayor na para pamahalaan mo ang isang bayan, para maging maayos, nasa isang tao po para maging matuwid, yung merong karunungan. Gumagawa yan ng tama. O kaibigan, gusto mo bang ipaliwanag ko pa sa iyo ang talata na ibinibigay mo? Yan o. Kung sasabihin mo namang may matuwid sa lupa at hindi na nagkakasala, pinamamalianan mo naman ang nasa talata, di ba? Ay hindi po ko po'y namamalianan. Baho kayo ang hindi nakakaunawa sa bawat talata. Kung meron po akong mababasa po sa inyo, no? Na sinasabi mo, no? Kung matuwid, tapos hindi nagkakasala, meron po. Yan, binasa ko po kanina. Dito po sa mga sulat po ni Mateo 23:35. Yan po, oh. Lahat ng taong matuwid mula kay Abel. Oh, mula sa Genesis pa ho yan. May taong matuwid na. Hanggang kay Zacarias, bagong tipan po yan. Luma at bagong tipan, meron pong matuwid. Basahin lang po ninyo at baybayin ninyo. May makikita po kayong taong matuwid hanggang kay Abel, hanggang kay Zacarias. Si Abel po ay nasa lumang tipan, si Zacarias po ay sa bagong tipan. Marami din pong matuwid sa panahon ng bagong tipan. Kaya ho, mali po ang inyong pangunawa sa kasulatan. Tapos sasabihin nyo, kung sasabihin mo namang may matuwid sa lupa, meron talaga po, nakasulat din po. At hindi nagkakasala. Yun po, sina Abel hanggang kay Zacarias, hindi po yung nagkakasala. Pinamalianan mo naman ang nasa talata, di ba? Kayo po ang nagkakamali sa talata. Yung binasa ko sa 7:20, hindi nyo lang po naiintindihan. Yan po yun. Wala ni isang tao rito sa mundo na laging gumagawa ng mabuti. Yan ay salita ng tao kung itutuloy mo lang sa verse 21. Huwag mong pakikinggan ang lahat ng sinasabi ng tao. Yun po yung ibig sabihin doon sa talatang iyon. Kaya po ang ating title ay ito, dapat maniwala ka na may taong matuwid. Parang ang paniniwala mo, walang taong matuwid. Meron pong taong matuwid. Yun ang dapat mong paniwalaan kasi salita ng Diyos. Yung inyong pinapaniwalaan ay salita ng tao. Diba? Yan po, nakalagay po sa inyong pong komento. So, nililinaw ko lang po. No? Kaya sinasabi mo, kahit matuwid ka, nagkakasala ka pa rin. Dahil Sinasabi tunay ngang walang taong matuwid na hindi nagkakasala. Matuwid ka pero nagkakasala ka pa rin. Anong tawag po diyan? Eh di hindi ka nagbabanal. Ayaw mong sumunod sa Diyos. Kung ganyan ang paniniwala ninyo, hindi mo kakamtan ang buhay na walang hanggan. Bakit? Kaya nga naparito si Kristo para ituwid ka. Magpatuloy ka sa paggawa ng mabuti. Ang katuwiran ng Diyos, susundin mo nang hindi ka makalabag upang hindi ka gumawa ng kasamaan. Kung ika'y sumusunod kay Kristo, ang ibig sabihin, gumagawa ka ng katuwiran, nagiging matuwid ka sa harapan ng Diyos. Ngayon, ito pa ang komento mo. Nais kong ilinaw din ito. Mahaba itong comment mong ito, no? Kaya akin pong ilinaw nang sa ganun ay maunawaan mo ang mga kasulatan. Maari, no? Hindi ka nagbabasa ng kasulatan. Magbasa-basa. Kaya sinasabi ng Aklat ng Pahayag 1:3, mapalad ang bumabasa, nakikinig at tumutupad. Pero kung nagbabasa kayo, hindi mo naman inuunawa, you are not, ano? <laughs> Kayo po ay hindi nagbabasa talaga. Bakit? Eh kasi nababasa din naman po eh. Yung sinasabi mo, nakasulat naman po. Pero nakasulat, hindi naman iniintindi, hindi inuunawa. Tapos, sasabihin pa ninyo, nakasulat ba? Meron pong nakasulat na may taong matuwid. May nakasulat nga po na yung mga pinasabi po ninyo, pero hindi naman inuunawa. Kaya ito pa ang inyong gusto kong ilinaw sa inyo, no? Yan. Sinasabi mo pa dito sa komento mo, no? Nasa talata din, kung sinasabi mong ikaw ay hindi nagkakasala, dinadaya mo ang iyong sarili. Kayo, sa sarili niyo, kahit sino kayo, makakapagsabi ba kayo na matuwid kayo? Ikaw, Brother Owen, matuwid ka ba? Kung ganong matuwid ka, hindi ka ba nagkakasala kung sasabihin mong hindi na? Tunay ngang dinadaya mo ang iyong sarili, ang sabi ng Biblia. May isang halimbawa sa Biblia, isang Pariseo na maniningil ng buwis, mababasa sa Lucas 18:11-14. So yan, ililinaw natin itong talata na ibinigay mo. So dito muna tayo. Itong sinasabi mo, no, nasa talata din kung sinasabi mong ikaw ay hindi nagkakasala, dinadaya mo yung sarili o hindi mo ibinigay ang talata, hahanapin ko po yan. Nakasulat po yan dito sa Unang Juan, no, para maintindihan mo. At i-explain ko yan sa iyo ng malinaw, no, sa pamagitan po ng kasulatan. Yan po yung mababasa natin sa Unang Juan 1:8. Yan po, basahin natin. Kung sinasabi nating wala tayong kasalanan, dinadaya natin ang ating sarili at wala sa atin ang katotohanan. So, totoo yung talatang yan ha, hindi lang po ninyo nauunawaan. Yan po ang talata, no? Na ang sinasabi mo, nasa talata, kung sinasabi mong ikaw ay hindi nagkakasala, dinadaya mo yung sarili. Ang ibig sabihin po diyan sa talatang yang na binasa ko, yan po, no ho, yan. Di ba yan ang talata? Ang inyo palang pangunawa, ano, ito.
Para maintindihan mo. Kayo sa sarili, kahit sino kayo, makakapagsabi ba kayo na matuwid kayo? Ikaw, Brother Owen, matuwid ka ba? Ang ibig sabihin sa talatang ito, nagiging matuwid talaga tayo kung tayo gumagawa ng tama. Pero kung gumagawa ka ng mali, bago sasabihin mo ikaw ay may pananampalataya at sumusunod sa Diyos, pero sumasalangsang ka naman, ibig sabihin gumagawa ka pa rin ng kasalanan, hindi ka matuwid. Yun ang ibig sabihin doon sa talatang yun. O, puntahan natin. Di ba ang sinasabi diyan, no? Kung sinasabi natin wala tayong kasalanan, dinadaya natin ang ating sarili. Dinadaya mo ang sarili mo dahil yung katotohanan ay hindi mo ipinamumuhay. Balik ka lang ng verse 6. O yan, sa verse 6. Kung sinasabi natin may pagkikiisa tayo sa Kanya, ngunit namumuhay naman tayo sa kadiliman, nagsisinungaling tayo at hindi namumuhay ng ayon sa katotohanan. Yan ang ibig sabihin dito sa inyong komento. Di ba? Sabi mo, kayo sa sarili niyo, kahit kayo, nakakapagsabi ba kayo ng matuwid? Oh? Kayo, ikaw, Brother Owen, matuwid ka ba? Nagiging matuwid talaga tayo kung hindi natin sinasalangsang ang katotohanan. Yan ang sinasabi diyan. Kung ikaw ay may pakikiisa kay Kristo, ibig sabihin, sumusunod ka ba kay Kristo? Sumasampalataya ka ba kay Kristo? Sinusunod mo ba ang kanyang utos? Kung ikaw naman ay sumasalangsang, ibig sabihin, kung gumagawa ka pa rin ng kasamaan, yan po nakalagay diyan. Ngunit namumuhay naman kayo sa kadiliman. Sasabihin mo na may pakikiisa ka? Balimbing ang tawag doon. Ang gumagawa ng mabuti, nakikiisa kay Kristo. Ang gumagawa ng masama, nakikiisa kay Satanas. Ibig sabihin, balimbing ang tawag doon. Wala kang isang choice na pagpili. Sabi, pipili tayo kung saan ka lalakad sa matuwid na pamumuhay na kay Kristo ka. Kung gumagawa ka ng kadiliman, ibig sabihin gumagawa. Kung namumuhay ka daw sa kadiliman, ibig sabihin gumagawa ka ng kasamaan. Nagsisinungaling ka, anumang bagay na ginagawa ng masama, yung mga bagay na yon, nagsisinungaling. Ibig sabihin, wala ka sa katotohanan. Kaya kung sa verse 8, yung sinasabi po ninyo, kung sinasabi natin wala tayong kasalanan, dinadaya natin ang ating sarili. Tama yun. Dinadaya mo lang ang sarili mo. Kung ikaw ang sinasabi may pakikiisa kay Kristo, wala sa'yo ang katotohanan. Bakit? Ito ang sabi sa verse 7. Di ba? Umiikot-ikot lang tayo sa talata kasi hindi nyo naiintindihan. Ano ang sabi dito sa verse 7? Ngunit kung namumuhay tayo sa liwanag, tulad ng Diyos na sa liwanag, may pakikiisa tayo at nilinis tayo ng dugo ni Jesus ng kanyang anak sa lahat ng kasalanan. Ibig sabihin, kung nalinis ka na sa lahat ng kasalanan mo, hindi ka na gagawa ng kasamaan. Kaya nga, kung ika'y gumagawa pa rin ng kasamaan, yun ang sinasabi sa verse 8.
Kung sinasabi natin wala tayong kasalanan, no? Eh, gumagawa ka pala. Yan ang ibig sabihin, dinadaya mo lang ang sarili mo. Wala sa iyo ang katotohanan. Hindi mo naiintindihan. O, di ba, kaibigan? Naget mo ba ang punto natin? Huwag mo sasabihin na dapat nga ito ang iyong paniwalaan. Dapat maniwala ka na may taong matuwid. Parang sinasabi mo sa iyong isipan, dahil mali ang iyong pag-aunawa doon sa kasulat, ipapaniwalaanan mo na kasi kayo po ang nagbibigay ng pagkakamaling unawa doon sa talata na inyong ibinibigay. O balikan natin. O, di ba sabi mo, kayo sa sarili ninyo, kahit sino kayo, makakapagsabi ba kayo na matuwid kayo? Eh pag matuwid po, sinusunod mo yung salita ni Kristo, nagiging matuwid ka. Hindi ka nagpapatuloy sa pagkakasala. Di ba? Kaya ito ang sabi mo, ganong matuwid ka, hindi ka ba nagkakasala kung sasabihin mong hindi na? Tunay ngang dinadaya mo ang iyong sarili. Yun na nga po, dinadaya mo ang sarili mo kung nagkakasala ka pa rin. Kasi wala ka sa katuwiran, wala ka sa katotohanan. Kung ika'y nasa katotohanan, huwag mong dayain ang sarili mo kung magpapatuloy ka sa kasalanan. O ito ha, pakita ko sa iyo. Ano sinasabi dito sa talatang ito? Para maging malinaw, sabi dito sa unang Juan 3:6, ang sinumang nananatili kay Kristo ay hindi na nagpapatuloy sa kasalanan. O di ba't matuwid ka? Hindi ka na nagpapatuloy sa kasalanan. Kasi nakiisa ka na kay Kristo. Tapos sasabihin mo, nakikiisa ka kay Kristo, pero gumagawa ka pa rin ng kasalanan. Hindi ka nagpapatuloy sa kabutihan. Ibig sabihin, sinungaling ka. No? Dinadaya mo ang sarili mo. So sabihin mo, ay ako sumusunod kay Kristo, pero nagkakasala ka pa rin. Yan ang sinasabi sa talatang yan. Oh. Ang sino mang nananatili kay Kristo ay hindi na nagpapatuloy sa kasalanan. Ang nagpapatuloy sa kasalanan ay hindi pa nakakita o nakakilala sa Kanya. Tuloy pa natin ang pag-aaral. Mga anak, huwag kayong padaya kanino man. Ang sinumang gumagawa ng tama ay matuwid, tulad ni Kristo na matuwid. Yan, malinaw po. Huwag kayong padaya. Kaya ang sinasabi po ninyo, yan, dinadaya ninyo ang inyong sarili kapag kayo po'y gumagawa pa rin ng mali. Bagamat ikay nasa katotohanan, ano? Kung ikay nasa katotohanan at ikaw ay nakikiisa kay Kristo, pero gumagawa ka ng kasalanan, yan nga, dito dadating ang dinadaya mo na ang sarili mo. Yan oh, dinadaya mo sarili mo, sinasabi ng Biblia. Tama yun. Dinadaya mo sarili mo kasi hindi ka gumagawa ng matuwid. Hindi ka gumagawa ng tama. Bakit? Kaya nga, kung ikaw ay nakiisa kay Kristo, yan, tulad ni Kristo na matuwid. Nakikiisa ka kay Kristo, dapat gumagawa ka ng matuwid. Hindi ka gumagawa ng mali. Huwag kang gagawa ng masama.
Gumawa ka nga ng tama. Kaya ang sino mang gumagawa ng tama ay matuwid. Pero kung ikaw pa rin ay namumuhay sa kamalian, ay hindi ka kay Kristo. Mali ang inyong pagkakilala kay Kristo. Mali ang pangunawa niyo sa kasulatan. Kung sinasabi mo pa, no? O yan na nga, nagbigay ka pa nga ng talata, no? Anong binigay mong talata? Dito, ikikwento ko lang, hindi ko babasahin. Yung isang Pariseo na nagsisi sa kanyang kasalanan, pinatawad. Umuwing matuwid, no? No? O basahin na nga natin para maintindihan mo anong sinasabi niya sa Lucas, no? Basahin natin. Tumayo ang Pariseo at nanalangin tungkol sa kanyang sarili. Sinabi niya, O Diyos, nagpapasalamat ako sa iyo dahil hindi ako katulad ng iba na magnanakaw, mandaraya, at mangalunya, mangangalunya, o katulad ng maniningil ng buwis na iyon. Ikinukumpara nito na isang Pariseo, akala nga niya sa kanyang sarili, siya ay matuwid. Nilalait niya yung maniningil ng buwis. Hindi raw siya katulad noong maniningil ng buwis na mandaraya, mangangalunya, maniningil ng buwis kasi yun, eh, no? Magnanakaw kasi din ang turing sa kanya, eh. Pero tingnan nyo ang pagkakaiba ng dalawang ito. Ituloy natin sa 12. Dalawang beses akong nag-aayuno sa isang linggo, sabi ng Pariseo, no? Kahit pala ikaw nag-aayuno na ng dalawang beses, no, sa isang linggo at nagbibigay ng ikapo ng lahat ng kinikita niya, sabi-sabi dito sa 13, ang maniningil ng buwis ay nakatayo sa malayo. Tingnan niyo ang pagkakaiba naman. Yun namang isang maniningil ng buwis na ikinukumpara ng isang Pariseo, no? Ayan, no? Dalawang beses pa nag-aayuno, no? Nagbibigay ng ikapo sa lahat ng kanyang kinikita. Samantalang itong maniningil ng buwis ay nakatayo sa malayo. Anong ibig sabihin? At hindi naman lang makatengala sa langit. Dinadagukan niya ang kanyang sarili at sinasabi, Diyos ko, mahabag po kayo sa akin, isang makasalanan. Pag sinabing inaamin niya siya ay makasalanan, ibig pong sabihin, doon sa isang taong nagpapakumbaba tulad ng maniningil ng buwis, inaamin siya'y makasalanan. Kaysa doon sa isang Pariseo, kahit siya'y gumagawa po ng ganitong pagsunod sa kanilang tradisyon, nag-aayuno siya ng dalawang beses sa isang linggo, nagbibigay siya ng ikapo, pero patuloy pa rin siya sa paggawa ng masama, hindi po nalulugod doon ang Diyos, kundi tinitingnan ng Diyos yung taong nagpapakumbaba at nagsisisi na kung saan ay hindi niya nagagawin muli. Kaya siya ay humaharap sa Diyos, no? Na hindi nga makatingala, kundi inaamin niya siya ay makasalanan, Diyos ko. O di ba? Pag sinabi Diyos ko, humihingi siya ng tawad dahil hindi nga mabuti sa kanyang-kanyang ginagawa, kaya pinagsisisihan niya. Kaysa dito sa isang Pariseo na kahit siya ay nag-aayuno, nag-iikapo, pero pinagmamalaki niya ang kanyang ginagawa, hindi po yun.
Kundi yung kanyang saloobin ay nakita niya yung kanyang ginagawa ay mali. Yun ang ibig sabihin, nais niyang magbago. Bakit? Sinasabi niya, Diyos ko, mahabag po kayo sa akin, isang makasalanan. Diba? Kaya nga sabi ng isang Pariseo, maniningil ng buwis, magnanakaw, mangangalunya. Eh pero ito, inamin ang kanyang kasalanan. Ano nangyari sa kanya? Sinasabi ko sa inyo, sabi ni Jesus, na ang maniningil ng buwis na iyon ay umuing itinuring ng matuwid ng Diyos. Bakit? Kasi pinagsisihan niya yung kasalanan. Kaya ituturing siyang matuwid ng Diyos. Pero yun nga yun, hindi na patuloy sa kasalanan ha. Ngunit ang isang Pariseo ay hindi. Bakit? Bakit hindi magiging matuwid sa paningin ng Diyos? Sapagkat ang nagpapakataas ng kanyang sarili ay ibababa at ang nagpapakababa ay itataas. Yung mga taong pusong mayroong nagpapakababa, humihingi ng tawad, hindi na nagpapatuloy sa pagkakasala, yun ang pinatawad at yun ang gumagawa ng matuwid. Nakita ba ninyo? Kaysa doon sa isang Pariseo, kahit tinutupad mo yung mga bagay na yon, halimbawa, nag-iikapu ka, nag-aayuno ka, pinagmamalaki mo ang sarili mo, pero siya mismo gumagawa din ng mga bagay na yon. Nakita ba ninyo? Mas mabuti pa yung humingi ng tawad na hindi na muling nagkasala o magkakasala. Kaya ang sabi diyan, no, balikan natin itong talata na ibibigay ko po sa inyo. Dito po sa binasa ko po sa inyo kanina, ang sinumang nananatili kay Kristo ay hindi na nagpapatuloy sa kasalanan. Ang nagpapatuloy sa kasalanan ay hindi pa nakakita o nakakilala sa Kanya. Kaya kaibigan, baka naman ikaw ay hindi pa nakakilala kay Kristo. Kapag ikaw ay nagsisi na sa iyong kasalanan, hindi ka na nagpapatuloy sa iyong kasamaan. Kaya nga kung ikaw naman ay nasa katwiran ng Kristo, sumasampalataya ka, tapos tuloy ka pa rin sa paggawa ng kasamaan, yan ang sinasabi diyan. Hindi ka nakakilala sa Kanya. Kasi nagpapatuloy ka sa kasalanan eh. Ituloy pa natin ang pag-aaral. Mga anak, huwag kayong padaya kanino man. Ang sinumang gumagawa ng tama ay matuwid, tulad ni Kristo na matuwid. Kaya yung sinasabi niyong kayo nagkakasala ka pa rin, no? Dinadaya mo sarili mo. Huwag mo sasabihin ikay na kay Kristo tapos sasabihin mo, eh hindi ko kayang gumawa ng tama. Nagkakasala pa rin ako. Ibig sabihin, hindi mo tinutupad ang kautusan ni Kristo. Kaya huwag kayong padaya kanino man. Ang sino mang gumagawa ng tama ay matuwid, tulad ni Kristo na matuwid. Ituloy pa natin.
Ngunit ang nagpapatuloy sa kasalanan ay kampo ng dyablo. Dahil ang dyablo ay gumagawa ng kasalanan. Yan ang sinasabi ko po sa inyo kanina. Kung ikaw ay gumagawa pa rin ng kasamaan, kampong ka ng dyablo. Kung ikaw ay nagpapatuloy sa paggawa ng mabuti, kakampi mo si Kristo, no? Tuloy natin. Ano sabi pa dito? Ito ang dahilan kung bakit naparito ang anak ng Diyos upang wasakin ang mga gawa ng dyablo. Kaya kapag niwasak na ang gawa mong masama ni Kristo, halimbawa, gumagawa ka ng kasamaan, gumagawa ka ng kasalanan, kung sumampalataya kay Kristo at sumusunod ka sa Kanya, winasak na ni Kristo sa buhay mo ang paggawa ng kasalanan. Diba? Hindi ka na magsisinungaling, hindi mo nadadayain ang sarili mo. Patuloy kang gagawa ng mabuti. Ano? Tuloy natin. Ang sinumang naging anak ng Diyos ay hindi na nagpapatuloy sa kasalanan dahil ang katangian ng Diyos ay nasa kanya na. Meaning, kung ikay matuwid at gumagawa ng tama, ibig sabihin, yan po ang ibig sabihin. Ang katangian ng Diyos ay nasa iyo na. Pero kung ikaw ay gumagawa ng masama, eh ano sabi diyan? Tuloy natin. At dahil nga ang Diyos ay kanyang ama, hindi na siya nagpapatuloy sa kasalanan. O, ituloy pa natin. At dito makikilala kung sino ang mga anak ng Diyos at kung sino ang mga anak ng dyablo. Kaya kung ikaw ay nagpapatuloy pa rin sa paggawa ng kasamaan o ng kasalanan, anak ka ng dyablo. Ang lahat ng taong gumagawa ng mabuti, anak ng Diyos. Kaya kung ako'y tatanungin mo sa bagay na yan, kayo sa sarili ninyo, kahit sino kayo, makakapagsabi ba kayo na matuwid kayo? Masasabi namin matuwid kami kasi sinusunod namin ang salita ng Diyos. O ikaw, Brother Owen, matuwid ka ba? Matuwid kung aming tinutupad ang utos ng Diyos. Kung kami lumalabag sa utos ng Diyos, kampong kami ni Satanas. Eh hindi kami gumagawa ng masama. Ibig sabihin, maituturing kaming matuwid ng Diyos. Oh. Kung sasabihin mong hindi na, tunay ngang dinadaya mo. Dinadaya mo nga sarili mo kung patuloy ka pa rin gumagawa ng kasalanan. Kaya dito sa talatang ito, ang lahat ng hindi gumagawa ng matuwid ay hindi nagmamahal sa kanyang kapatid at hindi anak ng Diyos. Yan. Hindi pala kayo anak ng Diyos kasi mali ang inyong pangunawa sa mga kasulatan. Sana po maintindihan po ninyo itong ating pinag-aralan. Dapat ka ngang maniwala na mayroong taong matuwid at yung taong gumagawa ng katuwiran ng Diyos at tama, sila yung anak ng Diyos. Yung gumagawa at nagpapatuloy sa paggawa ng kasamaan, dinadaya mo pa ang sarili mo, hindi mo pa nakikilala ang Diyos, Ibig sabihin, hindi ka sa Diyos, sa dyablo ka. Magandang araw po sa inyo lahat at ito po ang dapat nating paniwalaan. Dapat maniwala ka na may taong matuwid. Kung ayaw mong maniwala na walang taong matuwid, na hindi gumagawa ng tama, anak ng dyablo. Ama, muli kami nagpapasalamat sapagkat napakabuti mong Diyos. Pinapakita mo sa amin ang iyong kabutihan upang kami maging mabuting tagasunod mo, maging mabuting tao. At alam po namin, ang iyong salita ang siyang nagiging matuwid sa aming mga puso. Kaya po, salamat sa iyong mga salita. Sinabi mo sa iyong mga salita, alam natin ang sinumang naging anak ng Diyos ay hindi na nagpapatuloy sa kasalanan. Iniingatan siya ng anak ng Diyos at hindi siya maaring saktan ng Diablo. Ama, salamat pong muli. Sa iyo po ang papuri, pasasalamat at pagsamba sa pangalan ni Jesus.